At ayan, konting tiyaga lang din sa pag-is-is nitong liha, natanggal din yung itim. Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kahapon nga binabaran ko ng Zonrox itong lababo namin. Ito nga lang din yung palagian kong ginagawa para kahit papano eh hindi na masyado pang mangutim itong lababo namin. Isa nga to sa mga gusto kong i-makeover kasi nga yung grout nito nangingitim na, tapos yung ibang tiles nga kung hindi basag eh meron na ring itim-itim. Kaso nga lang ayoko talaga magdikit ng wallpaper o di kaya vinyl sticker dito at baka mamaho nga lang yun. Habang nakababad nga sa Zonrox yung lababo eh naglinis nga muna ako dito sa sala at kakaligpit ko nga lang ng mga oras na yan ng higaan, tapos nag-vacuum na rin ako. Dito pa rin naman kasi kami natutulog sa may sala dahil napakainit nga sa kwarto. Kulob kasi yung kwarto namin at para nga kaming nasa oven pag dun kami natutulog. So eto, naglinis nga muna ako dito sa may sala at una ko na nga pinunasan itong T V namin. Sa mga nagtatanong nga kung ano ba daw yung nilagay namin dito sa may likod ng T V namin, eh three D wall panel po ito. Wala nga itong pandikit at ang ginamit nga namin pandikit dyan eh no more nails. Tapos ang size nga niyan eh thirty by thirty. Binacuum ko na nga rin pati itong mga throw pillow at saka yung mga back cushion. Ang dami nga nagagandahan dito sa sofa ko at nagtatanong nga kung saan daw namin to nabili. Infinite po yung brand neto at sa F C Home Appliances thirteen po namin to nabili. Hindi ko nga lang din alam kung meron neto sa S M. At yung price nga po pala nito is nasa fifteen thousand plus. Sa mga nagtatanong nga din po pala ng link nitong sofa cover ko, ilalagay ko na lang din po sa may comment section. Kahit nga yung center table ko, ang dami nga rin nakapansin at nagtatanong kung saan ko nga daw nabili kasi ang cute daw. Pero hindi po namin nabili yon kasi gawa lang po ng asawa ko yon. Lahat nga ng comments dun sa pagdidikit namin ng vinyl tiles ay binasa ko at nakakatawa kasi ang daming good comments. Ang dami nga nagandahan dito sa loob ng bahay kasi napaka-aesthetic daw at ang dami nga rin nagtatanong ng link ng mga gamit ko tulad nga nitong tablecloth, olive tree, pati na nga rin itong vacuum ko. At kung napapanood nyo nga to sa mga nagtanong, ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Hindi pa man kasi ako dati nagva-vlog, uso na talaga yung team puti at team kahoy at talaga namang pinangarap ko to. At as of now, satisfied na ako sa itsura ng loob ng bahay namin. Pero may mga gamit pa rin ako na gusto kong palitan like tulad nitong electric fan. Speaking nga of electric fan, after ko nga mag-mop, tinapatan ko lang ng electric fan yan para matuyo din kagad yung sahig. Then binalikan ko na nga itong lababo na binabad ko kanina sa Zonrox. Una ko nga dyan ginawa, naglagay ako dyan ng powder tapos binrush brush ko lang. Kaso ayan, kahit sobrang tagal ko pa rin binabad sa Zonrox tong lababo namin, eh hindi pa rin naman natanggal yung mga itim-itim. Abay kung may budget nga lang pinaretiles ko na tong lababo, kaso nga lang dahil wala tayong budget para dyan, eh inis-is ko na nga lang to nitong liha. Sakto nga napakarami pang liha dito kasi nga nung nag-D I Y kami na daddy, eh, hindi rin naman nagamit. At ayan, konting tiyaga lang din sa pag-is-is nitong liha, natanggal din yung itim. Naalis ko nga yung pangingitim dyan sa may ilalim, sinunod ko naman tong pader kasi nga may mga watermark talaga na hindi na natatanggal dyan tapos naninilaw na. At eto nga yung close up ng sinasabi ko sa inyong naninilaw. Sa may kabilang side, natanggal ko na nga yun, tapos eto namang kabila yung nililiha ko. Medyo nakakapagod nga lang din siya pero okay lang basta maalis yung ibang Nilaw. O diba, natanggal din siya. Kaso nga lang itong likod ng gripo, ayan, meron pa nga. Tinodo kiskis ko na nga lahat ng nakikita ko naninilaw, pati na nga itong likod ng gripo. Alam nyo ba, ang dami ko rin talaga nababasa dati na comments na patungan nga daw namin ng panibagong grouts itong grout. Manifesting nga, eto namang kusina ang mai-makeover namin sa susunod. Eto nga ang ibang part ng tiles, hindi ko rin talaga matanggal yung pangingitim kahit anong is-is ko ng liha. Dito nga sa part na to, hindi man siya tuluyang natanggal talaga. Eh, naglighten naman yung color niya, hindi kamukha kanina na nangingitim talaga. Sa mga oras na to, nangangalay na talaga yung kamay ko at napapagod na kakais-is. Pero worth it naman kasi kahit papano natanggal nga yung ibang pangingitim at saka yung paninilaw. Pagkatapos ko nga magbanlaw dito sa lababo, eh naglagay naman ako ng No More Nails dito sa pinagpapatungan ko nitong mga sponge para nga dumikit sa pader. Kaso nga lang sayang yung effort ko dyan. Kasi dun sa may dulo, hindi nga dumikit. Yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!